What's up mga idol? Yan. So nagbabalik na naman si RideTrip MotoVlog. Kamusta kayong lahat? <laughs> One year tayong nawala, no? Nawala sa YouTube. So hapon na, no? Pupunta kami ngayon sa ano, sa Santo Tomas, Pangasinan. Yan. Malapit lang naman. So magano lang naman kami doon. Magpapares. Yan. Masarap daw yung pares doon, may mga overload ata sila. So ngayon ito yung first upload natin ngayong twenty twenty-four. Yan, dito na tayo sa ano, S M Rosales. Malapit lang naman yung pupuntahan. Pagkatapos dito sa Carmen, liko ka lang dun sa stoplight and then Santo Tomas na. Ayan, traffic talaga dito guys. Ayan, dito pa lang traffic na. Kamote Gaming muna tayo ngayon guys. <laughs> And traffic talaga dito kahit anong oras. Kapaumaga man o hapon.
Right, so dito na tayo sa Santo Tomas. Yan. So paunahin na natin sila kasi hindi natin alam doon guys. Sundan na lang natin sila. Fiesta na pala dito sa Santo Tomas. Ano. Kaya may mga nakasabit na ng ganyan, no. Ito na pala yung munisipyo nila, oh. Ang dami palang kainan dito guys. Magkabilaan, no.
Kay ganda.
Santo Tomas Auditorium. Yan. Auditorium pala to. Right, so balikan ko kayo mamaya.
A few moments later.
Oh na na, oh na na na, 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 oh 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 na na, oh na na na, oh oh ooh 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 ooh.
Ngayon lang ulit magbabalik. Kasi one year akong nawala sa YouTube.
Okay lang yan, kuya.
Thank you po. Sarap ng pares nila dun guys. Yan sa mga right dyan lang guys oh, sa gilid. Sa mga mahilig mag food trip. Yan. Dito lang sa Santo Tomas guys, sa tabi ng auditorium. Ayan lang sila guys, may mga nagbebenta din dito ng laruan guys. Alright, thank you. Yan, beefpares. Sarap ng pares nila guys. Solid. Busog na busog ako doon. Busog na ako pero parang gusto ko pang kumain, gano'n. May nakita ako doon eh, may mga sticker na nakadikit kaya nakidikit na rin ako. <laughs> Nakita ko yung sticker ni Idol Motoyorski. Shoutout nga pala sa may-ari ng pares na yun guys. Napaka-solid. <laughs> Humingi din sila ng sticker nung nagdikit ako ng sticker. Pa-subscribe na lang po. <laughs> Right guys, so dito ko na lang siguro tatapusin ang ating vlog. So hanggang sa susunod guys. Peace out.